Nag-iwan ng palaisipan si Alden Richards sa kanyang Instagram story noong February 24 matapos mag-post ng "Food for Thought, mind your own business." Dahil dito, hindi maiwasang iugnay ito ng netizens sa mga usap-usapan tungkol sa kanya at kay Kathryn Bernardo. Maugong ang chismis na hindi na itinuloy ni Alden ang panliligaw kay Kathryn at nanatili na lang silang magkaibigan. May iba namang nagsasabing hindi na raw sila nag-uusap matapos ipalabas ang kanilang pelikula. Sa inyo dito, mga kamarisol.
Parang hindi naman ako naniniwala na hindi na nag-uusap, 'di ba?
Ako rin.
Parang ano yun, <laughs> parang ang hirap yatang maka-establish ng friendship tapos after nung ano, may
Ng
Oo, wala
mga
movie.
na? Ganun lang ba yun?
wala na ano 'no?
Siyempre
Pero actually,
I don't think so, oo.
hindi.
may source naman tayo nasabi sa atin, di ba, Red Rodel, na
Mm.
Oo,
Mm.
tuloy-tuloy yung communication ng Alden tsaka Kathryn, di
Oo.
Correct.
ba?
Hindi, nagiging masyado lang silang malihim, 'di ba?
Oo.
Oo.
Kasi siyempre, ang dapat ang focus si Kathryn sa PGT dahil isa siya sa mga hurado.
Oo. Mm. Correct.
Siyempre, dun muna siya mapapag-usapan, di ba?
At saka ano, siyempre yung nung promo ng pelikula talagang lantad sila, 'di ba?
Ayaw naman niya umeksena ni Alden. Oo, correct.
Pero siyempre hindi naman natin nakikita ngayon, 'di
Ngayon?
Oo.
ba, kung ano ang ginagawa nila, oh, 'di ba?
Mm, may kanya-kanya na silang ginagawa pero it doesn't mean naman na after nung
Correct. Mm. Hindi na wala
Oo.
movie na yun kinat mo na kaagad, 'di
na. Yes.
Kita mo,
ba?
Mm.
right after ng showing ng movie, di ba, nung namatay yung lolo ni Alden, pumunta pa si Kathryn.
Oo. Oh, and even kasama yung daddy ni Kathryn pa, yung family, 'di
Ibig sabihin, friendship. O, kasama pa yung dad.
True.
ba?
Oo. Ibig sabihin, hindi lang sila after the movie na maipalabas.
Mm.
Oo.
And for sure, laging nagte-textan at nagtatawagan ang dalawang 'yan.
Oo naman.
Oo, 'pag nasa loob naman sila ng kwarto wala naman nakakakita, 'di ba?
Correct.
Na pwede silang mag-usap.
<laughs> Mm.
Hindi ko lang maintindihan may mga nung tumigil ba sa panliligaw si Alden, eh, may sinabihan kaya siya
<laughs>
Oh, stop na ako, di
o kaya nalaman kaya,
Oo, tama.
ba?
"Uy, stop na ako sa panliligaw,"
<laughs>
Correct. Pero di
gano'n, 'di
Mm.
ba may source tayo na sabi tuloy.
ba? Pero it's possible siguro na both of them decided na talagang career muna kasi maganda naman takbo talaga ng career nila, eh, malay mo naman may usapan silang gano'n.
Mm. Yesterday.
Tsaka ang sabi nga ng ating source ay very happy naman si Kathryn sa pagiging single ngayon. Ngayon niya pala talaga ninanamnam yung freedom ng pagiging single. Kahit ako, personally, hindi ako naniniwala na may balikan na ganap doon kay Daniel at saka kay Kathryn, 'di ba?
Ako rin, never.
Pwede sigurong nag-uusap na sila in good terms. Siyempre, parehong nasa isang network, 'di ba? Dapat maganda talaga ang relationship niyo na ano, para magkasalubong kayo, okay kayo, 'di ba?
Yung parang civil na lang.
Walang, oo, parang civil lang.
Pero di ba,
Pwede naman mangyari yon.
pero ito si ano, naniniwala ko na going there ng kat din, di ba?
Hmm.
Na parang gano'n.
Oo, yan ka na naman eh.
Pero ako
Sa feeling ko lang ha,
<laughs> Umaasa
ang paniniwala ko,
parang KimPau.
Oo.
constant pa rin ang communication ng
Oo naman,
Oo.
dalawang 'yan.
open ang communication.
Mm, yes.
Kahit after that, eh, palabas ang kanilang pelikula, My
Mm.
Oo.
Love, ay, well, <laughs> Hello Love Again.
Diyos ko, pagkatapos kumita ng ano na malapit ng maging 2 bilyon, for sure may next project yan na, di ba?
Mm. Truly.
Pero, halatang napiko ng Alden, ha?
Ang hirap makaganon, ah.
Mind your own business, sabi, di ba?
Oo, own business.